Hi guys! Welcome back to my channel. So, yun guys, ngayon lang kami nakapunta dito sa Boulevard after magkain sa Arabian Taste with Habibi Lyn.
Uy.
Ayan. Ang dilim.
Happy na.
So, sana tayo ngayon?
Uuwi na tayo.
Uwi na tayo?
Kasi gabi na, alam mo naman, dalaga Pilipina ako. Dapat, dapat mga eight thirty sa bahay na ako.
Dapat yung background natin na. Grabe naman. Uwi ka na?
Yes.
Sige lang.
Ihahatid mo ako.
<laughs> Hindi pa ako mag-uwi.
<laughs> Guys, ayaw niya ako ihatid. Ganda ng sasakyan niya, guys, oh.
Hindi yan sa akin.
Ang yaman talaga ng habibi natin. Habibi!
Okay, bye-bye! Huwag na, okay na. Okay na guys, um, uwi na tayo. Wala tayo ka-date, uwi na tayo.
Saan ang ilaw?
Ayan guys, iu...
Ba't ngayon, ba't ngayon ka lang umuwi, ha?
Ay, grabe naman.
Saan ka galing?
Diyan lang siya tabi-tabi. Madilim siya, Lin.
Tara, pwede na. Guys, ang ating Haji, no? Habibi Noor. Habibi. Bye na, guys. Uwi na kami.